May tatlong klaseng aura ng lalaki na kahit hindi ka pogi, kahit hindi ka mayaman, kahit hindi ka sosyal, hindi matanggihan ng babae. At kapag meron ka nito, kusa silang na-attract, kusa silang sumusunod, di kusa nilang nararamdaman, na kakaiba ka kumpara sa lahat. Ang tanong, meron ka ba nito? O isa ka lang sa mga lalaking natatabunan ng ibang mas malalakas ang presence? Kung gusto mong malaman kung alin sa tatlong yan ang meron ka at alin ang kailangan mong i-develop, tapusin mo ang video na to. Karamihan sa mga lalaki ngayon, todo effort. Bili ng mamahaling pabango, porma ng branded, pansin ng pansin sa babae, habol ng habol sa chat. Pero ano ang nangyayari? Walang epekto. Bakit? Kasi hindi aura ang binubuo nila, image lang. Ganito ang hindi alam ng karamihan. Hindi sa sinasabi mo nahuhulog ang babae, hindi rin sa effort mo lang. Nahuhulog sila sa aura mo. Kung wala ka nito, kahit anong gawin mo, magiging try hard ka lang. So ito yun ang pinaka-turn off. Imaginein mo to. May lalaking gwapo, may pera. Pero kada salita niya parang may kulang. Hindi siya pinapansin ng babae ng seryoso. Pero meron namang isang simpleng lalaki. Hindi sobrang pogi, simpleng pananamit, pero pagpasok niya sa kwarto, lahat napapalingon. Hindi dahil sa looks kundi dahil sa aura. Ngayon, isipin mo kung wala kang ganong aura. Lagi kang magiging second choice. Lagi kang nice guy na ginagamit lang. Lagi kang nababansagan na boring, predictable at hindi worth it. At mas masakit, hindi mo maintindihan kung bakit may ibang lalaki na parang effortless lang, pero sila yung pinipili. Kung hindi mo aayusin ang aura mo, kahit ilang motivational videos pa ang panoorin mo, wala pa ring magbabago. Unang aura, aura ng katahimikan at kumpiyansa. Ang unang aura na gustong-gusto ng babae, the aura of stillness and confidence. Sa Stoicism may tinatawag na ataraxia o calmness of the mind. Ito ang lakas ng lalaking hindi natitinag ng kahit ano. Ganito ang epekto. Habang ang ibang lalaki, nagpapanik kapag hindi nire-replyan, ikaw chill lang. Habang ang ibang lalaki overthinking kung gusto ba siya o hindi. Ikaw steady lang, hindi mo hinahabol. Habang ang iba, nagpapakita ng insecurity, ikaw tahimik, pero ramdam ang tiwala sa sarili. At bakit sobrang attractive nito? Dahil ang babae likas na emotional being. Kung ikaw ang nagbibigay ng aura ng calmness at certainty, nagiging safe space ka para sa kanya. Kapag tahimik ka, hindi ibig sabihin boring ka. Ang tahimik na lalaki na may kumpiyansa, para kang puzzle na gusto niyang lutasin. Mga halimbawa, isang lalaki na nasa group, lahat nagsasalita, nagmamagaling. Pero may isang tahimik lang, nakikinig pero alam mong composed. Guess what? Doon nakatuon ang atensyon ng babae kapag nagka-problema sa relasyon. Yung lalaki na hindi nagwawala, hindi nagdadrama kundi kalmado, siya yung nirerespeto at pinipili sa huli. How to build this aura, practical steps.
Control your reactions. Huwag ka agad sumagot sa init ng ulo. Pause, breathe. Do, huwag lahat sinasabi. Learn to use silence. Minsan mas malakas ang hindi mo sinasabi kaysa sa paulit-ulit na paliwanag. Walk slowly, talk slowly. Body language speaks louder than words. Yung tipong hindi nagmamadali kasi confident ka sa presence mo. Ngayon, tanong ko sa'yo, may aura ka bang ganito? O baka ikaw yung tipong sobrang ingay, sobrang trying hard, pero walang dating. Alam mo bang mas nakaka-adik sa babae ang hindi mo ipinapakita kaysa sa lahat ng effort na ginagawa mo? Bakit kaya yung mga lalaking hindi todo salita, hindi todo habol, hindi todo show off, sila pa yung hindi makalimutan? Narinig mo na siguro to, wala na. Parang wala siyang spark, hindi na ako na-excite. Maraming babae ang nawawala ng interes kasi ang lalaki, masyadong open book. Lahat ng ginagawa niya nakapost. Lahat ng iniisip niya sinasabi niya agad. Lahat ng oras niya available para sa babae. At guess what? Kapag ganun ka, nawawala yung intrigue. Kasi para kang librong nabasa na niya mula cover hanggang dulo. At kung wala ka ring purpose sa buhay, mas lalong mahirap. Kasi sa halip na makita ka niyang leader ng sarili mong mundo, nagmumukha kang satellite na umiikot lang sa kanya. Ang problema? Hindi lalaki ang dating mo, kundi parang extension lang niya. Ngayon, isipin mo kung ganito ang sitwasyon mo. Lagi ka niyang kasama pero hindi siya nagiging mas excited. Lagi mong pinapakita lahat pero parang hindi siya curious sa'yo. Lagi kang available, pero mas pinapahalagahan niya yung mga taong hindi niya madaling maabot. Masakit, di ba? Habang binibigay mo lahat, siya naman, lalong lumalayo. Habang mas nagiging open ka, siya naman nawawalan ng thrill. Kung hindi mo gagawin ang tamang paraan, mauwi ka sa role ng best friend. O safety net, hindi yung main guy na gusto niyang habulin. Dito pumapasok ang dalawang malakas na aura na gustong-gusto ng babae. Aura number two, aura ng misteryo. Ang stoic mindset ay hindi kailanman tungkol sa pagiging loud o flashy. Ito tungkol sa pagiging measured at controlled. Dito lumalabas ang mysterious aura. Ang lalaking may misteryo ay hindi nagsasabi ng lahat. Hindi dahil may tinatago siya, kundi dahil hindi siya nangangailangan ng validation. Bakit sobrang attractive nito sa babae? Dahil gusto ng babae ang discovery. Gusto nila yung may i-unlock pa sa'yo. Kapag hindi nila alam ang buong ikaw, lagi silang curious. Kapag lagi kang may depth na hindi agad nahahalata, hindi ka nila makakalimutan. Mga halimbawa, Turisil Fan. May lalaki na hindi palasabi tungkol sa mga goals niya, pero unti-unti niyang pinapakita sa actions. Mas nakakakilig yon kesa sa nagyayabang agad. Demure, May lalaking hindi agad nagkukwento tungkol sa lahat ng ex niya, achievements niya, o problema niya. Instead, hinahayaan niyang siya mismo ang makadiskubre. How to build this aura, practical steps. Limit your social media exposure. Hindi mo kailangang ipakita lahat ng ginagawa mo. Master the art of listening. Kapag mas marami kang pinapakinggan kaysa sinasabi, mas nagiging curious ang babae sa'yo. Huwag lahat ipinapaliwanag. Kapag may nagtatanong, minsan sapat na yung simple answer na hindi todo detailed. Para siyang cliffhanger na gusto pa niyang balikan. Aura number three, aura ng purpose. Kung ang misteryo ang nagpapa-curious, ang purpose ang nagpapatibay ng attraction. Dahil kahit gaano ka pa ka-mysterious, kung wala ka namang direksyon sa buhay, eventually mawawala rin ang attraction. Ang babae ay likas na naa-attract sa lalaking may malinaw na landas. Ito yung lalaking kahit mawala siya, yung babae, tuloy pa rin ang mission mo. Hindi mo siya ginagawa bilang center ng buhay mo. Ikaw mismo may sariling mundo. At dito nagiging irresistible ang lalaki kasi ang babae instinctively gusto niyang sumama sa isang lalaki na may malinaw na direksyon. Gusto niyang maging bahagi ng isang mas malaking kwento. Halimbawa, isang lalaki na busy sa passion project niya, pero naglalaan pa rin ng oras para sa kanya. Doon niya makikita na hindi siya sentro pero mahalaga siya. Isang lalaking may routine, may goals at hindi nagpapadala sa drama. Ang dating, reliable, dependable at solid foundation. How to build this aura, practical steps. one. Identify your mission. Hindi kailangan grand plan agad. Kahit simpleng fitness goal, career milestone, o personal project, dapat meron kang ginagawa para sa sarili mo. To do consistency. Ang purpose ay hindi lang salita, kundi gawa. Kapag sinabi mong gagawin mo, gawin mo. Do detach from validation. Ang ginagawa mo hindi para mapansin siya, kundi dahil iyon ang gusto mong tahakin sa buhay. Kaya ngayon, alam mo na ang tatlong pinakamalakas na aura ng lalaki na gustong-gusto ng babae. Una, aura ng katahimikan at kumpiyansa. Two, aura ng misteryo. Three, aura ng purpose. Kung sisimulan mong buuin ang tatlong ito, mapapansin mong hindi mo na kailangang habulin ng babae, sila na mismo ang maghahanap sa'yo. Ngayon, tanong ko sa'yo, alin sa tatlong aura ang kulang pa sa'yo? Comment mo sa baba at simulan mong i-develop yan ngayon. At kung may gusto mo pang matutunan kung paano gamitin ang stoicism sa relationships at attraction, siguraduhin nakasubscribe ka na, i-like mo ang video na ito, at i-share sa tropa mong kailangan ng ganitong mindset. Remember, ang tunay na lalaki hindi todo salita. Yung tunay na lalaki may aura.